Intro.
Magandang tanghali mga kapalaboy. Nandito ngayon tayo sa Caloocan Sport Complex. Okay, maghahanap tayo ngayon ng L B C kung saan gagamitin natin yung ating P W D I D. Tara na guys, alis na tayo. Okay guys, paalis na tayo ngayon. Balik tayo. Pasensya na kayo, maalog ang aking camera. Waiting na lang tayo na ma-, pwede mag-donate ng GoPro. Napakamahal ng GoPro. Kaya baka may mag-donate sa atin. Sana naman yung mga may thirteen month dyan, GoPro lang. Ayan po, kumaliwa po tayo. Yung pinakamalapit na L B C na mapupuntahan natin ay sa may bandang Deparo. Kaya doon tayo didiretso. Yan. Pasensya na kayo dun sa aking video, maalon. Yan, medyo nagbabibrate. Tirik na tirik ang araw. Pero hanggat nagbablog tayo, wala makakapigil sa atin. Kahit sino ka pa, wala kaming pake. Basta magbablog kami.
Ayan po mga kapalaboy, nasa Deparo na tayo. Ngayon ay medyo matraffic. Lagi naman yan, walang pagbabago yan. Yan, malapit na po tayo. Hmm, Pure Gold, Deparo. Ayan, kita nyo ang traffic. Hmm, pitpitan pa sila. Pitpitan mo. Kasi yung van na puti nakaharang. Late na nag-hazard. Yan po. At nandito na tayo sa L B C Deparo. Yan na po. Kakanan na po tayo dyan. Pasok. At ayan na po ang L B C Deparo. Kaya hanap lang tayo ng parking. Saan pwede pumarking. Dito na lang tayo sa likod ng N MAX. Ayan, parking tayo. Ayusin lang natin mga dapat nating ayusin. Sarado ang motor. Yan po. Diyan po tayo kukuha ng number natin. Siyempre, pipindutin natin yung P W D. Then, dyan po lalabas yung number. Then, mag-a-appear rin dun sa cellphone mo. Then, after nun, hintayin mo na lang na lumabas yung number mo dun sa screen nila. Yan po, aking number.
And then, after po nyan, doon na tayo sa loob. Pag tinawag na tayo, papasok na tayo sa loob. Yan po, yan. Yan, pinaprocess na po tayo. Salamat sa panonood, mga kapalaboy.